Ngayong gabi sa Inside Protege.
Sa Tarlac daw po yung sa amin po. Hanggang dibdib daw po yung tubig. Tapos naalala ko po sila mama kung kamusta na daw po sila doon.
Hello? Sobrang taas ng ilog. Nakakatakot eh. Alam mo naman yung nangyari sa atin sa Ondoy, di ba?
Lahat ng yan mamaya sa Inside Protege, ang tunay na drama ng buhay artista.
Emergency po, hello!
Ganun mo, i-hold mo ah.